Yon, magandang araw sa inyong lahat mga katuldok. Nandito na naman ako. So shoutout nga pala sa mga nagme-message sa akin, sa mga nagtatanong, sa mga nagko-comment sa mga videos ko kung paano gawin itong aking C I. So for today's video mga katuldok, eh, tuturuan ko kayo kung paano gawin itong aking C I. So yung uunahin muna natin yung bahayan na, pinakabahayan, kung paano magtirintas at uh, paano maglagay ng lock. So ito na yung nagawa kong camouflage na bahayan mga katuldok. At uh, pati yung ano nito, yung silo, camouflage din yung gagawin ko ito. At kaya sa mga gusto rin magkaroon ng ganitong C I, panoorin nyo itong video at tuturuan ko kayo kung paano gawin ito. So tara, sisimulan na natin mga katuldok. Siyempre uunahin natin yung sukat ng nylon at ah, yung number ng nylon na gagawin nating bahayan ng C I. At ah, ito na nga mga katuldok ang ah, nylon na limang piraso para sa gagawin nating bahayan ng C I. Kailangan limang piraso at dapat nakatali o kaya nakaipit para hindi tayo mahirapan sa pagtirintas kasi wala naman tayong tagahawak. So ito yung example ko. Susukatin natin kung ano kahaba itong aking gamit. Nasa sa inyo yan mga katuldok kung anong gusto nyong haba ng bahayan. So ayan, ito yung sa akin, susukatin ko lang para may idea kayo. So ang sukat nito, yung haba nito eh one eighty. Ayan, one eighty yan mga katuldok. At ay yung numero nitong nylon na gamit ko eh one eighty rin. Yung number nito, one eighty rin. So ito na mga katuldok, sisimulan na natin. So ito na, limang piraso. Ayan. Pag nagsimula tayo magtirintas mga katuldok, kailangan sa kabila tatlo, sa kabila dalawa. Kuha lang tayo dito na tatlo. Ayan. Ayan. Ito tatlo. Dito dalawa. So pag nagsimula tayo magtirintas, kukunin natin yung isa dito, yung sa pinakagilid. Ipapatong lang natin. Yan, ganyan. Yan. Then naging tatlo na naman dito sa kabila at dito dalawa. Kukunin lang ulit natin yung sa pinakagilid niyan at ipapatong ulit. Kailangan hilahin mo rin para humigpit. Tsaka kailangan mahigpit. Yan, ganun lang ng ganun. Tingnan natin to mga katuldok ha. Ulit-ulitin mo lang ganyan. Ayan o. Ayan o. So, habaan ko pa konti para makita natin yung ano na, final na. Basta ganun lang mga katuldok. Sa umpisa hanggang sa matapos, kukunin mo lang itong nasa pinakagilid ng tatlo at uh, ipatong lang. Ganyan.
So ayan na mga katuldok ko. Ganyan lang yung gagawin ha. Simula sa una hanggang sa matapos, ganyan lang ang gagawin. Kukunin lang yung isa. Yung sa pinakagilid, ipapatong lang sa dalawa para maging tatlo yung dito sa kabila. Yan. Yan. Ganyan lang mga katuldok. Ganyan lang yan. So hanggang sa matapos. At uh, patyagaan lang talaga ang paggawa nito mga katuldok. At dapat sa paggawa nito eh hindi ka mainipin. Kasi pag mainipin ka sa isang araw, hindi ka makakagawa kahit isang C I lang. So malapit na akong matapos mga katuldok. At uh, isusunod natin dito eh yung pagkabit ng ring. Yung ganito. At uh, paglagay ng lock. Yung ganito. Ayan. At paglock. Ayan mga katuldok, solid na solid. Paganda. Ayan. So tatapusin ko lang itong isa. At ito na mga katuldok, nandito na nga ako sa dulo. At uh, kailangan magpaiwan din ng space para ito sa paglalak. At uh, sa paglagay ng ring, ito yung ilalak natin. Kahit ganitong sukat lang oh. Ayan, kahit nuwebe. nuwebe o diyes pwede. Pwede na yan, yung ganito. So pag naglock nito mga katuldok, ganito lang. Lagyan natin ng tanda kung saan tayo magsisimula ng paglalak. So ganito. Tingnan nyo mga katuldok ha. Ayan. So ito, tatlo. Tatlong nylon yung nandito. So magbilang lang tayo ng pito ha sa butas. Ito yung simula. Ito yung pinasababa na butas. Dito kayo magsimula sa tatlo. At magsimula kayo magbilang dito sa kanan kasi nasa kanan yung tatlo. Sa kanan din kayo magsimula magbilang. Ito yung bibilangin nating butas sa isa. Puro sa kanan lang dapat, puro sa kanan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. So yun, pito. Diyan tayo magsisimula ng ipapasok na ating lock. Ito yung sa pinakagitna. So bago natin ipasok yan, lagay muna natin itong ring. Yan, ito yung ring ko na ginagamit. Itong ring eh ano, ito lang yung tubo. Dito ko yan galing yung aking ring sa tubo na yan. So ilagay ko muna ito. So ayun. Lalagay na. Ito yung tatlo, ito dalawa. Ito yung ipapasok natin sa pinakagitna. Ito. Padaanin natin yan. Il- ilalak natin yan. Kumbaga ipitin natin itong dalawa ha. Dito tayo dadaan sa baba. Yan, ganyan. Ipasok natin dyan. Dito sa ating tanda. Tatanggalin natin itong tanda para mapasok natin. Yun. Kailangan matulis din yung pagputol nyo ng nylon para mabilis lang maipasok. So ayan, napasok na natin. Yan, naipit na. Ayan, babalik na rin natin ngayon. Babalik na rin natin na. Ayun.
Ayun, nabaliktad na natin na. Kumbaga, nasa baba na yung, papunta na sa baba yung napasok natin. So ngayon, nandito na tayo sa kabila. Dito na yung tatlo. Tingnan nyo ah. Ayan o. Dito na yung tatlo sa kaliwa na. Di ba kanina nasa kanan yan? Dito, dito tayo nagsimula. So ngayon, binaliktad natin, naging sa kaliwa na yung tatlo. Tatlong nylon. Yan. Sa tatlo na yan na nylon, dito naman tayo kuha sa pinakababa. Dito. Ito. Ito oh. Ipapasok natin ito dito sa sunod na butas. Sa kanan na butas natin ipasok ka dito. Sa kanan. Ganyan. Dito. Ayan. Naging tatlo na din dito sa kanan ngayon. At dalawa na lang dito. Ganyan lang. Tapos, ubusin lang natin yon. Eh, isa, dalawa na yung napasok natin. Ito, pangatlong ipasok natin. Ito na naman. Yung sa pinaka baba ulit. Yung sa tatlo ulit ha. Pasok natin dito sa butas ulit na sunod. Sunod lang sa taas lang ng pinaglagyan natin kanina. Ayan. Ganun lang ng ganun. Hindi sa maubos tong limang piraso na to na maipasok. Tapos niyan, dito na naman sa kabila. Pang-apat na yon. Ito, pang last. Ito, pang lima na to. So, ayun. Pagtapos niyan, isang ikot pa ulit. Ha, isang ikot pa ulit ha. Pasok pa ulit natin to. Di ba dyan na yan sila lahat sa baba? Sa baba na yan sila lahat. Hanapin mo pa rin yung tatlo dyan. Ito pa rin yung tatlo. Sa tatlo ka pa rin magsisimula. Kukunin mo ulit yung sa pinakababa. Ito, tatlo. Tatlo sila dyan. Ito, dalawa. Ito tatlo, kukunin mo yung sa pinakababa. Ito sa baba oh. Ito, kukunin mo ito. Lagay mo sa taas. At ipasok mo ulit. Isunod mo lang doon sa pinagpasukan mo na butas. Isunod mo lang yon. Isa. Ito ulit, tatlo. Ganun ulit. Pasok mo ulit. Dalawa. Ito pa. Tatlo. Tatlo pa lang napasok natin. Ito. Apat. Ganun lang ng ganun. Pa. Lima. Ayun, lima lang napasok natin. So, dalawang beses silang ipapasok ha. Bali, sampo. Ayan, okay na yan mga katuldok. Ganyan na yan ha. O, diba? Solid. Napakaganda. Ayan, nalak na natin. Pagkatapos niyan, gupitin lang ito. Puputulin. Ganyan lang oh. Huwag isagad ha kasi sisindahan natin yan. Lalagyan din yan ng lock.
Kailangan may space pag pinutol. Yan o. Yan. Tapos sisindihan lang natin yan para maging lock niya. Ito natin. Ayan na mga katuldok. Ayan o. Yan na yung pinaka-lock niya. Yun. Hindi na yan matatanggal kahit anong hila mo dyan. Ayos na ayos mga katuldok. So sa ngayon, susukatin natin yung haba nito kasi lalagyan pa natin ito ng lock yung sa kabila. Ito. Para magkapareho yung haba nila, susukatin natin yung haba dito sa natapos kong gawin. So madali lang din yan mga katuldok. Tuturo ko sa inyo. Ayan mga katuldok, ganito lang ako magsukat ng ang bahayan ng aking C I ha, para pare-pareho lahat yung sukat nila. Malabo. So ayun, nilalagay ko lang yan sa kabilya. <laughs> Tingnan niyo naman yung sukatan ko kabilya. Tapos ipagdikit ko lang yan para makita kung saan banda yung pinaka unang pinasok ko na lock. So ayan, may tanda na yan mga katuldok, tinandaan ko na yan. So ayan, okay na yan. Ayan, magsimula tayong magbilang dito ha. Pito, pitong butas sa kanan na. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Dito. So tatanggalin natin ito. Ayan. So ayan mga katuldok ha. Ulitin natin ha. Ulitin natin para klaro. So ito yung tanda natin ha. Dito tayo magsisimulang magpasok ng ating lock ha. So bilangin natin yung butas dito sa kanan kasi ito yung tatlo ha. Ayan, tatlo oh. Dito yung magsimula magbilang. Ito yung butas oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. So sakto mga katuldok ha. So bago natin ipasok yan, lagyan ko muna ito ng ring. Ito. Tingnan nyo mamaya mga katuldok, pantay na pantay yan. So ayan. Tapos ito yung una-unang ipasok yung sa gitna ha. Ito. Ayan oh. Ito. Ayan, ipitin lang yan. Pasok doon. Ayan. Tanggalin natin itong tanda para mapasok natin to. Hmm. Yan, napasok na. Pag napasok na, di ba, sa taas na. Taas, babalik na rin natin yan ngayon. Yan. Ayan na mga katuldok ha. Pag nabaliktad natin, syempre yung tatlo mapupunta na sa kaliwa. Ayan o. Yan. Etong tatlo, ganun lang ulit sa kanina mga katuldok ha. Pasok natin ito sa butas. Sa kanan na butas ha, dito. Yan. Ganyan o. Yan o. Dito. Pangalawang pasok natin yan. Ito pangatlo. Ito pang-apat.
Ito, panglima. So, ayan, napasok na natin lahat. Ngayon, ulitin natin, pasok pa ulit natin yan. Higpitan lang natin. Ayan. Hanapin lang natin yung tatlo. Yung tatlo ay dito na naman. O, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So, ayan. Higpitan lang natin yan mga katuldok. So, ayan mga katuldok ha. Tingnan natin kung pareho yung haba nila ha. Ayan, bago natin isisindihan ito. So, ito na mga katuldok, tingnan natin kung pareho kahaba. Pareho mga katuldok, pareho. Oh, siyempre, ayos. Ayos na ayos mga katuldok, parehong pareho. So, sisindihan ko na ito. So, ayun, ayos na ito mga katuldok ha. Natapos ko na itong uh, bahayan ng C I na tutorial natin. At uh, ito na mga katuldok yung bahayan na natapos kong gawin. So, sa sunod na tutorial natin mga katuldok, eh, tuturuan ko naman kayo kung paano ilagay itong silo natin dito sa bahayan at kung paano maglagay nitong ring. Direct ring ito mga katuldok ha. Pero kinayad yan na itong nylon, kinayad yan ng bote na matalim na basag para lumambot. So maraming salamat mga idol, like and share. Syempre huwag kalimutang mag-follow para next video ko makita mo.